Ito na siguro ang pinaka-unique at isa sa pinakamagandang franchising opportunity na makikita ninyo. Sino nga bang negosyo ang hindi nangangailangan ng mga packaging? First time in the Philippines na magkakaroon ka ng oportunidad na magkaroon ka ng packaging solution business at ito ay pinapa-franchise ng ating bossing na si Boss Packing King.
Welcome to GERMike Packaging Incorporated.
Makakasama na nga natin ngayon si Boss Germike, also known as Boss Packing King. Kilalang kilala siya dito sa Pilipinas na siya talaga ang hari pagdating sa packaging. Bakit nga ba magandang negosyo to, boss?
Business kasi more on e-commerce, online na lahat nagta-transition. Lahat ng mga business owner gumagamit ng packaging materials yan eh.
Lahat ng ino-order sa online, meron kang sinusupply nun?
Yes, boss, lahat. Boxes, packaging tape, parcel, pouches, Lazada, Shopee, TikTok, bubble wrap, masking tape, cling wrap, plastic twine.
Parcel. Bubble wrap. Oo. So, ibig sabihin, lahat, kompleto.
Even bond paper, boss, meron din.
Bakit mo naman pinapa-franchise? Eh, napakaganda ng negosyo mo, ikaw na hari dito.
Kasi hindi ko lahat makikatered, boss, lahat ng kliyente.
Oo.
Especially dito kami sa Marikina. Kaya nag-open ako ng franchise para yung mga South area, North area, or even Metro Manila, sila na magsusupply.
Sige nga, ipakita mo naman sa amin itong napakagandang warehouse mo, boss.
O tara, tour ko kayo.
Ayan. So, ito napansin ko, meron kang mga van. Tapos may mga nakakarga na ano yan.
Pang-deliver na to, papunta siya ng Pasig area. Meron siyang e-commerce platform sa social media.
Oo. Susupply nyo ng mga bubble wrap.
Bubble wrap yan, boss.
Magkano kitaan dyan, boss, sa bubble wrap?
More or less, siguro mga 40% margin.
Ganun kalaki.
Yes.
Ito naman mga truck na to, saan ang delivery nito, boss?
Ito naman sa dalawang franchise na natin. Dahil repeat order na sila, papunta naman ito ng Pangasinan area. Meron naman tayong papunta ng Pampanga area.
So, basically, sinaservan mo buong Pilipinas.
Ready to deliver na sila. Yes, boss.
Kaya ngayon, gusto mo nang magpa-franchise at malagay ang Germike Packaging Solution sa lahat ng lugar sa Pilipinas para mas mabilis na yung delivery ninyo.
Yes. Tama.
Alam mo, napakasimpleng negosyo nito, mga boss, ha? Eh, pangunahing pangangailangan to ngayon, especially sa lahat ng negosyante, yung packaging. At yun ang sinusolusyonan sa atin ng ating bossing. So ngayon, ito dito sa warehouse na to, boss. Ano to?
Boxes.
Ito dito, mga boxes. Ayun! Ito pala yung tsura niyan, mga boss, oh. Ayan, so tutupiin pa nila to. Yan, so pwede itong boxes na mga beauty products. Pero nagko-customize din kayo nito.
Customize. Pwede tayo maglagay ng brand ng business nila dun sa box.
Ganon.
Parang ganito, boss.
Nagpiprint na rin kayo.
Nagpiprint na din.
Wow! Actually, kailangan ko nga nito eh. May bago akong produkto ngayon. Yung mga ganito kalalaki, oh.
Ayan, boss.
Pati ito, mga tali, tawag dito, straw eh.
Sa mga ano, grocery.
Wholesaler din kayo niyan.
Yes, boss.
Okay, laki naman nitong warehouse mo. Dami mga boxes. Anyway, punta tayo dito sa kabilang area. Ito, Oh, ang dami naman ito, boss, adhesive tapes.
Ayan. Ito, ang mga binebenta natin is mga packaging tape. Number one na kailangan ng mga negosyante to. Hindi pa pwedeng wala silang ipapak.
So, yung packaging tape, pwedeng yung pangalan na lang nila nakasulat doon sa packaging tape.
Pwede din, boss, ipiprint natin. Itong packaging tape, lalagay natin yung print ng business nila dito para nakabrand na sila.
Oo.
Nagsusupply din tayo ng mga food wrap sa mga restaurant, sa mga businesses na may mga...
Na nandun yung restaurant nila, no? Oo.
Yes, pwede din nating ilagay with minimum MOQ nga lang.
Ayan. Para lang sa inyong kaalaman, approximately, there are millions and millions of parcels ang ina-out every single day. Yan yung order sa Lazada, Shopee, TikTok Shop, at order sa mga e-commerce site. Isa lang talaga yung pinagkukunan nila, itong GERMIKE Packaging. Ang nagiging challenge nila, kaya sila nagpapa-franchise, is gusto nilang ilagay ito sa lugar ninyo, na kung saan malayo na ito sa Metro Manila, para kayo na ang maging solusyon sa mga nag-o-online business. Di ba?
Ganon. Exactly.
So yan. So ituro mo pa nga kami dito, boss. Ay, may mga papel pa tayo ron. Ano itong mga product mo?
Ayan. Isa sa mga binebenta natin, ito ginagamit to sa logistic eh. Ayan, stretch film, di ba?
Oo nga, no?
Para mas maprotektahan yung mga product from point A to point B, cling wrap ang kailangan, stretch film.
Correct. Oo.
Saka mga may furniture businesses, ayan din ang mga target client dito. Halos lahat talaga ng business, boss.
Okay. But paano mo naman naisipan itong negosyo na to, boss?
Before kasi may furniture ako, boss. Nung time na nagkaroon ako ng crisis sa furniture, gumagamit kami ng mga cling wrap. So kasi alam ko yung pakiramdam na ginagamit ko rin talaga yung packaging at kailangan na kailangan ko sa business kasi kung hindi ako gagamit ng mga packaging materials na to, madadamage naman yung product ko.
Dito sa Pilipinas, bakit? Sa palagay mo, kukonti lang kayo or baka ikaw nga lang ang nagpapa-franchise ng ganitong klase ng negosyo?
Boring kasi, boss, yung business no, kaya wala masyado.
Oo.
Ang tao kasi, pag alam nilang boring, hindi nila masyadong pinapansin, pero di nila alam, malaki ang kita dito.
Malaki kitaan. Bigyan mo naman ako ng example, boss. Magkano puhunan?
Ang franchise natin, boss, nagkakahalaga siya ng 700,000, pero dahil followers ng Boss RDR natin, 500,000 na lang.
Sa 500,000, ano kasama?
Inclusion na dun yung mga product, system, social media marketing, kami nagagawa nun. Di ninyo naintindihin magbenta, kami nang bahala. Talagang copy-paste business na lahat, wala na silang gagawin.
Magkano usually ang sales na na-accumulate ninyo kada buwan?
Sa startup, 1 to 6 months, ROI na to mga 8 months pa lang, boss, makukuha na nila yung nilabas nilang 500,000. Siguro around 100,000 gross profit in 3 months pa lang, boss.
Kaya ako natatanong kasi I believe it's not guarantee. Pwedeng mas mabilis, pwedeng mas tumagal ng konti, di ba?
Yes, boss. Pwedeng ganon, tama. Tama.
Pero again, at the end of the day, pagdating sa negosyo guys, ha, wala pong guarantee.
Tama.
Pero ito yung makakasiguro tayo. Si GERMIKE Packaging ay meron ng mga existing na mga clients. Samantalahin ninyo yung problema nito. Hindi niya na masuplayan lahat. Napakagandang oportunidad nito para sa marami kasi nga, unique ang business model, solusyon sa lahat ng negosyante, sa lahat ng nag-o-online, at higit sa lahat, Necessity. Parang pagkain ang packaging ngayon. Para dun sa mga interesado naman na mag-franchise, paano kanila i-reach out?
I-follow lang nila ako dito sa Facebook page ko na Germike Maravilla, The Packing King. Mag-message lang sila kung interesado silang mag-franchise.
Yan.
May mga team na tayo na tatawag sa kanila para i-offer yung ating franchise system.
O paano kung ano naman, online seller, nasa e-commerce, gusto lang bumili ng packaging?
I-PM nyo naman kami sa aming FB page na Germike Packaging Marikina Branch.
Maraming maraming salamat, Boss Germike. Ayan, thank you so much sa pagtuturo sa amin dito sa iyong napakalaking warehouse.
Boss.
And again, mga boss, uulitin ko, kung gusto ninyo mag-franchise, kontakin nyo lang ang legit na page na ilalagay po namin sa comment section at dito sa inyong screen para po kayo ay hindi ma-scam at maloko kasi ang daming nagpapanggap ngayon. Kontakin nyo po si Boss Germike, siya po mismo ay makikipag-usap sa inyo, maglalatag sa inyo kung ano po yung programa ng kanilang franchising business. So with that, mga boss, maraming maraming salamat sa inyo and God bless sa inyo lahat.